Isang mapagpalang araw at uh, panibagong usapan, talakayan naman tayo ngayong araw ng Huwebes. <laughs> So, dahil nga na kwento ko or nabanggit ko regarding sa usapin ng alumni, no? Um, may nagtanong sa akin, eh, paano, uh, once ba nakagraduate ka ng college, eh, matatawag ka ng alumni? Well, oo, matatawag na natin silang alumni. Alumni ng paaralan nila. Pero kung sasabihin mo is magiging alumni ng uh, Alpha Kappa Rho, sabi ko nga sa unang video ko, kailangan meron tayong mga qualification para masabing alumni. No? Hindi lang yung uh, nakagraduate ka ng college. <clears throat> Kasi sabi ko nga, ang pagiging alumnus or alumni ay hindi yun dapat inilalagay sa ranggo ng isang brad if hindi niya alam kung ano ang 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 trabaho o gaano kabigat mag-maintain ng isang chapter. Sabi ko nga, bago ka dapat maging alumni, eh dapat at least ten years pataas. ten years active and in service. Hindi yung uh, ten years ka na pero on and off or pang-anniversary ka lang or hanggang frat shirt ka lang or hanggang long live ka lang. Uh, hindi ka pwedeng tawagin bastang alumni ng ganun. Well, sabihin natin na nakagraduate ka pero hindi yun rason or hindi yun yung magiging uh, one hundred percent na qualification mo para uh, sabihin alumni ka ng uh, Kapatirang Alpha Kappa Rho or ng chapter mo. Eh, what if never ka naman nag-ambag, never ka naman nakapag uh, gawa ng uh, project sa chapter mo, hindi ka naman nag-a-attend ng meeting sa chapter mo, at um, hindi ka nga kilala ng mga ka-chapter mo, di ba? So, kailangan meron tayong mga qualification na sinusunod. Uh, at least, sabi ko nga, kailangan uh, naging officer ka. Kasi once na naging officer ka, alam mo yung bigat, alam mo yung struggle, alam mo yung uh, paano maghawak ng tao, hawakan yung uh, mga miyembro mo, no? Then alam mo yung yung proseso kung bakit o hindi ikaw yung taong nagtatanong na Nasaan yung pondo? Uh, saan pinanggan, pinanggalingan yung pondo? Bakit may pondo? Bakit uh, humihingi ng uh, pondo? Di ba? Kasi yun yung pag ganun ka, ibig sabihin, wala kang alam. Hindi mo alam yung proseso, hindi mo alam yung pinagdadaanan ng chapter o yung konseho. Di ba? Kaya, <clears throat> again, sa usaping uh, alumni, kailangan uh, may credential. Hindi lang yung nakatapos ka ng pag-aaral. Although, magandang points yun, pero dapat at least nagserbisyo ka sa kapatiran Alpha Kappa Rho, dyan sa chapter mo or yung sa council mo, para will preserve yung pagiging alumni. Kasi ang dami, ang dami nakagraduate ng, ng kolehiyo na hindi naman nagserbisyo sa kanilang chapter tapos gustong tawagin alumni. <laughs> Diba? Tapos, uh, anong i-advise mo? Anong itutulong mo? Anong, kasi wala ka namang alam doon sa sa struggle ng chapter mo. Baka andun ka lang pag time ng inuman o pag anniversary lang, no? So, uh, alumni ka ng eskwelahan nyo kung saan ka nagtapos. Pero sabihin mong alumni ka dahil nakagraduate ka na at ten years ka na sa uh, pagiging Akrho, eh hindi valid na na credential yon para maging alumni ka. Well, huwag kang magagalit ah. Uh, point of view ko lang to. Para, sabi ko nga, dapat well preserved yung pagiging isang alumni. Karapat dapat yung dapat na magiging alumni. Kasi marami dyan uh, nakagraduate, inactive, biglang pasok sa uh, nakapagdesisyon na mag-active, tapos naging alumni na siya. Ang nangyari, pampagulo. Pampagulo ng kapatiran, pampagulo ng organisasyon. Dahil bakit? Ah, nagdunong-dunungan kahit wala naman siyang alam doon sa struggle na pinagdadaraanan o pinagdadaanan ng chapter. No? So, dapat isaayos natin. Dapat mas maganda yung mga credential bago mo i-achieve yung pagiging alumni. Ah, yun lang. Peace!